Hello, hello again mga kapatid. So ito yung continuation nung nakaraan ko ngang reels na ginawa. Yung pinaulam ko nga sa aking mga anak. So ang lulutuin ko nga po ngayon ay ginisang sayote na may carrots. So ang gusto ko kasi sa gulay is half cook lang. So ang ginagawa ko, nagbo-boiled muna ako ng water and then binablanch ko muna yung gulay. Kasi gusto ko talaga sa gulay is half cook lang. Para kahit papano may nutrients pa po siya. Ganito lang talaga yung way ko ng pagluluto ng ginisang sayote na may carrots kasi napapanatili nito yung crunchiness ng ating gulay.
Ba.
Siyempre, after po natin i-blanch yung ating gulay, ay tanggalin na po natin ito sa may tubig para ma-preserve pa rin natin yung crunchiness ng ating gulay. And then, punta naman po tayo sa pagigisa. And then, syempre sa pagigisa, bago natin lagyan ng oil for sauteing, kailangan muna natin syempre painitin yung ating pan. Ayan nga po, naglagay na rin po ako ng oil, yung enough lamang po sa ating pagigisa. Check muna natin kung mainit na yung ating oil bago natin igisa ang mga sangkap. Inuna ko pong nilagay ang luya. Isusunod po natin ang sibuyas. At pag lumabas na po yung aroma ng sibuyas at naghiwa-hiwalay na po ang sibuyas na yan, saka po natin isusunod ang garlic. Lagi ko po talagang hinuhuli ang garlic para po maiwasan po na masunog ito. Sa pagigisa ko naman, lagi ako naglalagay ng asin at paminta para lalong umangat ang sarap ng ating mga sangkap.
Sa para
Sinunod ko na nga po itong super fresh na pork giniling. Sobrang fresh talaga ng nabibili naming baboy dito lang sa aming labasan. Kasi almost every day ay nagkakatay sila. Kaya naman halos fresh talaga yung tinitinda nila. Ayan, nag-iba na nga ang kulay ng ating pork. Kaya naglagay na rin po ako ng soy sauce. Siguro po ay mga 1 tablespoon po ang nailagay ko pong toyo dyan. At as usual, halu-haluin lamang po para magsama-sama yung bawat sangkap na ating mga nailagay na. At para ma-absorb na rin ito ng ating giniling na pork.
at naglagay din po ako ng isang takip ng suka. Yung takip po mismo ng suka yung ginamit ko.
And then, hindi ko muna siya hahaluin para hindi po mahilaw yung suka.
Para
Ayan, nag-add din po ako dyan ng pepper.
panaglagay
Lagay ng suka pala, huwag nyo po munang hahaluin ha.
mga
Mga 1 minute po bago haluin para po maluto yung suka. Ano po ang purpose ng suka? Nagpapaangat din po yan ng lasa at para din hindi mapanis agad yung mga niluluto natin para if ever hindi natin maubos, pwede pa natin makain kinabukasan at hindi agad yan mapapanis, lalo na kung wala tayong ref.
na ay at
Ayan, nilagay ko na rin yung gulay natin.
yan
Halu-haluin lang para magsama-sama yung ating mga sangkap At ma-absorb na ito ng ating mga gulay.
Grabe.
Super fresh din ang gulay natin. Mas umaangat yung color niya pag binablanch po muna natin to bago natin igisa. Hindi po siya kulay maputla.
Sa.
Ayan po, naglagay din po ako dyan ng oyster sauce. Pampasarap din po yan at pampalinamnam. As usual, pag may nilalagay tayong mga sangkap, hahalo-haluin natin to para magsama-sama yung lasa ng mga una nating nailagay ng mga sangkap. I'm sure naman po alam na alam ng mga nanay yan. Ayan din ang maganda pag na-blanch muna natin agad kasi unting gisa-gisa lang ay enough na po yan.
Kasi
Ayun lang po.
ayun.
Thank you for watching. God bless mga kapatid.